Mahal! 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 Saka... Mahal! May mga naghahanap sa'yo doon. Natatakot ako. May mga dala silang papel. Naghahanap sa iyo.
Alay kayo, huwag kang maingay.
Bakit? Ano bang ginawa? May kasalanan ka bang ginawa?
Alay, basta huwag mo sasabihin na ako'y nakadini ha. Huwag kang magsasalita ha.
Bakit ka pinaghahanap nila?
Ay, hindi ko nga, basta mga yun ay nanguhuli, may huhulihin ng mga yon.
Bakit? Anong ginawa mo kasalanan at hulihin ka?
Eh, basta mga yun nanguhuli, basta huwag mo sasabihin. Ang alam ko yung mga pulis ang mga yun eh. Ang bali-balita ko lang. Ang mga yun nanguhuli, ang huhulihin ng mga yung mga pogi at saka gwapo.
Pogi at saka gwapo.
Kaya huwag kang maingay diyan ha. Huwag kang magsasalita. Basta kahit anong gawin, kahit anong tanong sa iyo. Pag itinanong ko nasan ako, huwag kang magsasalita. Mga gwapo at pogi ang hinuhuli ng mga yon.
Sige, sige, sige. Tago ka na dyan, sige.